For this video, react tayo dito sa US Ambassador. <laughs> So, gagawa siya ng announcement, 300 Afghan nationals <laughs> kukupkupin ng Pilipinas. So, dito sila gagawa ng resettlement habang kinikilatis muna sila ng US. O, di ba? Ang galing, no? Yung mga Pilipino talaga, no? Pilipinas. Itong gobyerno ni BBM, di ba? Ang tatapang natin sa China, di ba? Ang lalakas natin makipag-away kasi inuudyukan tayo ng US. Pero, di ba? A very simple na disaster response, typhoon response, hindi magawa ng tama ng BBM government. Tapos ang lalakas yung makipag-away sa China, okay? Well, malakas makipag-away sa China kasi nga inuudyukan ng US. Kasi the reality is, ang Pilipinas ngayon, isa siyang malaking tuta ng mga Kano, okay? Bumalik na naman tayo sa pagiging alipin ng mga Amerikano na <laughs> pwede nilang basta-basta gawin na lang to, di ba? Kasi yung Afghan, di ba? Ano yan eh, issue ng Amerika yan eh. Sila yung nangialam dyan dati eh. Ngayon, since nagkakagulo na ulit doon, di ba? Kasi na-take over na ulit ng parang Taliban yung Afghan. So yung gera na sinimulan ng US doon, na baliwala lang din. Ngayon, yung mga naipit doon sa gera ng mga Afghan, di ba? Gustong umalis doon. Eh dito, biruin mo dito ba naman ni <laughs> ano? Dito yung resettlement nila habang kinikilatis sila ng US, di ba? Na yung pagkilatis ng US na yan, baka ano yan eh, baka forever lang kinikilatis, baka yung mga Afghan na yan, baka dito na sila talaga forever, okay? For as long as ano tayo at tuta ng Amerikano. Kasi sila ngayon yung nagdidikta sa Pilipinas eh, okay? So sabi ng post, the US is processing Afghan refugees. So while the US doesn't know if terrorist or upright citizen, kung criminal or professional, <laughs> dito daw muna sila sa atin sa Pilipinas. O, di ba? Gagaling eh. Gagaling talaga ng Amerikano na yan, no? Ngayon, tignan natin itong video na to. Ano yung sinasabi niya ng ambassador.
And that we have worked with the Philippines for some time to ensure that Afghans who work closely with our American government officials in Afghanistan who have been completely vetted have the opportunity to transit en route to the United States so that we can
Eh bakit hindi nyo, ba't hindi direkta na ilagay nyo kagad sila sa US, oh, di ba? Kasi hindi sila sigurado, baka yung iba doon terorista. Yun lang naman reason nun eh. Baka yung iba dyan maghasik pa ng lagim doon.
Kaya habang hindi sila sigurado, kinikilatis, di ba? Dito nila sila ibabagsak sa Pilipinas. Ang galing talaga ng mga visit na mga US na to.
Process their immigrant visa paperwork done totally in conjunction with the Philippine authorities to make sure that they're entitled to enter here and that
Ito namang administration na to, no? Ang gagaling eh. Ang galing kumupkup, di ba? Mga sunod-sunuran, di ba? Ang tatapang nyo, mga sunod-sunuran naman kayo, okay?
we then quickly get their medicals done and their paperwork stamped so they can travel immediately on to the United States. So we're looking
<laughs> So, what if hindi na matapos-tapos yung mga ano na yon, yung mga clearances na yon, di ba? Ano, dito na sila sa Pilipinas forever. Ganun ba yon? Na malamang ganun yung gagawin, i-delay ng di-delay yan eh.
to do just have about maybe 300 people be processed through sometime in the coming months or so to the United States and see, then use that as an opportunity to explore
Di ba? Pangmalupitan talaga, no? Na yung 300, baka start pa lang yan eh. Baka dumami pa yan eh. So siguro tetestingin muna nila, uy, yung 300, bagsak nyo muna sa Pilipinas. Then, i-monitor natin. <laughs> Kung hindi magkakagulo, within a few some time, o hindi, <laughs> doon nila pwedeng i-clear yung iba dyan, okay? Pero tama yung sinabi niya to. Ba't hindi nila diretso sa US? Bakit meron pa stopover? Which is tama. Ba't kailangan mo stopover dito? So mag-stopover ka lang dito kapag talagang hindi ka sigurado sa ano, di ba, sa kukupin mo. Kasi di sila sure if safe or hindi yung mga Afghan. So dito daw muna game naman si BBM. Kasi nga si BBM, ano yan eh, ano, ututo talaga eh, di ba? Ututo sa US, ututo sa kanyang cousin, si ano, President Bongbong Marcos. Dami nga sa lansangan, walang tirahan na Pinoy, mag-adapt pa. Yung ayaw ni FPRRD na tanggapin. Taga-Afghan, itong si BBM, sunod-sunuran sa US. Siyempre, di ba? Why here in the PH, there are many rich countries in the Middle East. Tama, di ba? Mga Abu Dhabi, UAE, maski sila ayaw nilang tanggapin eh. Kasi nga, at the end of the day, Afghanistan pa rin yung yan eh. Malay mo, iba dyan, mga Taliban talaga. Why they don't open their doors for their brothers and sisters while processing their papers bakit sa Pilipinas? Baka maging battleground ulit ang Pilipinas eh. Tulad nung ano, di ba yung mga terorista nung nakaraan, nung time niya di, ano, PRRD. Paano kung isa na naman to sa mga way ng ano, mga Amerikano para manggulo sa isang bansa, no? What if 300 yan na pure Taliban yung ilagay dito? O di yari naman, no, <laughs> Pilipinas. Okay. Possible mangyari yan eh. Kasi ang Amerikano, once na nangingialam yan, di ba, nanggugulo talaga ng isang bansa yan. Walang pakialam yan, okay? Basta pagkakaperahan nila ang isang bansa, mangingialam at mangingialam lagi yan. Or basta may interest sila sa isang bansa, di ba? Doon lagi pumapasok yan. Naku, iba na namang problema binigay sa atin. Ano bang kapalit nito? Eh, yan ang isipin siyempre ng mga tao.
Anong kapalit niyan, Bongbong Marcos? Bakit? Di ba? Kasi walang matinong presidente, ano eh, gagawin to eh. 300 Afghan, lalagay mo sa ano, bansa mo. Di ka ba nagtataka bakit yung mga neighboring countries niya, mga Middle East na mas mayayaman, ayaw nilang kupkupin yan, ha? So ito ang start ng proxy war ng may Afghan dito. Possible yan, di ba? Kasi nga, ganyan ang diskarte ng US. May mga tinatanim lagi yan para ano, mamanggulo, okay? Unahin muna kapakanan ng Pilipino bago ibang lahi. Tama, di ba? Ang gulo ng administration ngayon. Puro lahat ng galawan, puro riddled with corruption. Tapos ganyan, ha? May time pa rin kayong ano, magpakatuta sa US. Kasi yung mga, ano, yung mga politiko, mga mayayaman, kapag nagkagulo kasi sa Pilipinas, kapag nagkaroon siya ng full-blown na gulo, yung mga politiko na yan, di ba? May mga <laughs> private jet, private airplane, pwede silang umalis anytime eh. Kaya ang tatapang nila eh, okay? Ang liit talaga ng tingin ng puti sa Pinoy. Ginagawa lang tapunan ng mga terorista. Tama. Hindi ko magets yung mga, ano eh, mga anti-China eh. Tapos pro-US. Di ba yung nakakalata? Lahat ng tae ng US, di ba? Gusto nilang itapon dito sa Pilipinas, ha? Tataka nyo rin eh. Mga anti-China, pero yun pala pro-US, di ba? Gusto pa lang magpalipin. Mga bobo kayo, okay? Mga bugok. They can use EDCA sites as temporary shelter. Malabo yan. Anyways, ayun lang guys. So, eto guys, napakadelikado na ito. Ako nagsasabi. Sa 300 na yan, for sure may Taliban yan na pwedeng ano, manggulo, di ba? Kasi ba't hindi nila gugulin ng Pilipinas? Eh, nakikita nilang Pilipinas as a known ally ng US. Eh, yung mga Taliban na yan, galit na galit na yan sa mga US, okay? So, dapat eto, mapigilan to. Dito pwedeng matuloy. Kaya siguro gumagawa na naman ng kung anong issue ang ano eh, gobyerno para etong <laughs> ano, pag-travel ng Afghan na to sa Pilipinas, medyo ano, hindi na naman siya mapag-usapan, di ba? Anyways, ayun lang. So, good luck na lang sa Pilipinas pag ito natuloy. Baka mas magiging malala sa Marawi yung ano, mangyari sa Pilipinas pag nagkataon, di ba? That's it for this video. Bye-bye and subscribe.